V I C T O R Y Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Salina, bakit umupo ka na? Anong nangyari? Hindi ko na kaya mag-training. Ang sakit na ng paa ko. Salina, kung gusto mong makasama sa bunny team, kailangan malakas ka. Hindi pwede yan. Sa tingin ko, hindi kaya ni Salina sa team natin. Ano sa tingin niyo, girls? Minus points.
Minus points.
Anong minus points? Na-sprain yung leg ko. Magpapahinga muna ako tapos babalik ako sa training. Salina, e paano kung nasa competition tayo? Tapos sasabihin mo na sprain yung leg mo?
Girls, alam nyo, nagsisinungaling yan si Zalina. Every time na lang magpa-practice tayo, sinasabi niya na i-sprain yung paa niya. Hindi naman totoo yun. Hindi niya kaya, girls.
Salina, last trial training mo na to sa amin, okay? Please lang, ayusin mo na. Girls, wag niyo nga akong pinipressure. Isusumbong ko kayo kay Kev. Anong sabi mo? Ang sabi ko, isusumbong ko kayo kay Kev. Alam niyo naman na malakas siya, di ba? Lagot kayo sa kanya. Sinasabi ko na nga ba, Diana eh. Nakita mo? Hindi natin kailangan ng ganyan sa team natin. Salina, hindi kami natatakot sa Kev mo. Kung ayaw mo dito, umalis ka na. Salina, wala tayo sa kindergarten. Hindi pwede yung nagsusumbong ka sa boyfriend mo. Hi, everyone!
Hi, everyone!
Kumakain na naman kayo? Hello, frogs!
Hello, Frog!
Magte-training kami ngayon. Sophie, bilisan mo nga. Oo, eto na. Girls, alam nyo ba, lagi kaming panalo sa competition ng team ko. Salina, one hundred years ago pa yon. Marami nang nagbago. Okay, girls, mascot, tapos na yung training natin ngayong araw.
Kung kasali pa rin si Zalina, hindi na lang ako sasali. Ayoko.
Oh, girls, ano yung mabaho dito sa gym? Naaamoy nyo ba yon? Amoy malansa? Girls! Ah, oo nga, ano yon?
Ah, oo nga, ano yun?
Ang baho?
Ang baho.
Frogs, gym to, hindi perfume store, okay? Baka naman mga sarili nyo yung naaamoy nyo. Naligo ba kayo? Hindi naman kayo bunnies yung sinasabi namin, yung bago niyong member.
Hindi.
Oo nga, ang baho ng amoy ng zombies. Stella, kaya nga zombies eh, mababaho sila. Kadiri. Anong mabahong sinasabi niyo dyan, ako? Salina, relax. Inaasar ka lang ng mga frogs na yan. Bunnies, ayaw na namin makita yung zombies na yan nagte-training dito sa gym. Mm. Oo, gym to para sa normal teenagers. Hindi para sa zombies. Makinig kayo, frogs. Para sa lahat ng athletes tong gym. At cheerleader si Salina. Diba? Tama ako, Salina? Oo. Girls, let's go. Kailangan din natin ng bagong cheerleader. Girls, mabaho ba talaga? Wala naman kasi ako naaamoy. Oo, mabaho. Stella, ano ka ba? Suportahan mo na lang si Blandy. Frogs ka, di ba? Kapag sinabi niyang mabaho, ibig sabihin mabaho, okay? Oo na. So ano, magte-training tayo? Siyempre naman, kaya nga nandito tayo sa gym eh.
Tayo?
Let's go.
Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat. Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat. Girls, mojito. Thank you, Teacher Mike. Uumpisahan na namin.
Okay, sige.
Okay, guys. Makinig muna kayo sa amin. Guys, alam niyo naman malapit na tayong bumalik sa school. Wala na kayong time para mag-relax. Sa school, hindi pwede yung ganyan. Malinaw ba? Oo, masyado kayong relax dito. Oh, ayan na. Meron ng parating. Anong sinasabi ni Layla?
Anong problema nila?
Kaya nga nandito tayo, di ba, para mag-relax? Malapit nang matapos yung holidays, Karina. Yun nga yung sinasabi namin, Karina. Oo, nandito na si Rich Boy.
Pizza, isang mojito, tapos dali mo dito. Ayokong lumapit dyan. Anong tinitingin-tingin nyo?
Okay, Dima.
Pizza, hindi. Hoy, Dima, huwag mo nga ganyan kinakausap si Pizza. Tsaka ikaw lumapit dito, hindi namin dadalhin dyan.
Alam mo ba, Dima, nasusuffocate kami sa usok ng kotse mo. Hindi kami makakain dito. Pwede ba? Iparada mo yung kotse mo doon?
Hoy, Rats, mamahalin yung gasolina ko. Kaya walang amoy to. Kaya pwede ba tumigil kayo dyan? Pag-untugin ko kayo eh.
Oo, sige nga, Dima, sagutin mo yung mga rats na yan. Okay, Salina. See you. Bye. Bye, girls.
Bye!
Bye. Hello, Ice Pizza. Bigyan niyo nga kami ng apat na mojito, yung malamig. Grabe, uhaw na uhaw kami after training. Okay, apat na mojito.
Pizza, ako tubig lang.
Hoy, Dima, ipapakain ko yung kotse mo sa'yo. Pwede ba? Umalis ka na dito. Tsaka wag mo ngang dinadrive yung kotse mo dito sa country house.
Teacher Mike, oh, pinagtutulungan ako ng dalawang to. Tulungan mo naman ako. Sige na. Ah, Dima, nagsasabi naman sila ng totoo eh. Sariwa yung hangin dito. Pero pag dumadating ka, naaamoy namin yung usok ng sasakyan mo. Alam nyo, Rats, hindi ako aalis dito. Manigas kayo. Ba't yung mga bunnies nagde-drive din?
Okay, guys. Sinong may ayaw ng kotse ni Dima dito?
Kami.
Kami! Girls, ano na namang problema ng mga rats na yan? Anong ginagawa nila? Nagfe-feeling boss na naman yung dalawang yan?
Oo nga, parang mainit yung ulo nila ngayong araw.
Eh di mag-boss-boss sila basta wag nila tayong pakialaman. Hindi nila tayo kaya.
Hello girls, ayaw nyo ba kami libre? Wala kaming pere. Kahit mojito lang. Oh girls, please. Hindi dumating yung allowance namin. Sige na, gusto namin ng mojito eh.
Ano, kami? Ililibre namin kayo, boys. Mahiya naman kayo, no? Nagpapapansin na naman kayo sa amin. Girls, tara na nga.
Hi mga pogi, gusto nyo pautangin ko kayo? Magkano ba? Thank you na lang Ryan, hindi na. Sabi sa inyo, hindi effective yun. Kailangan pa rin natin subukan. Ice pizza, tatlong ang mojito. Bakit? Meron ba kayong perang pambayad? Siyempre meron, no? Ice, nagbibiro ka ba? Kailan ba kami nawala ng pera?
Dima, hindi mo ba kami narinig? Di ba sabi namin umalis ka na dito? Alis na. Rats, pwede ba doon kayo mag-usap? Ang ingay-ingay nyo.
Oo nga, seryoso yung pinag-uusapan namin dito. Pwede ba tigilan niyo ako? Pizza, yung mojito ko dali mo dito. Bibigyan kita ng tip. Grabe, nakakabaliw dito.
Lalo na doon sa school namin. Mas nakakabaliw doon.
Ayokong pumasok sa school niyo.
Wala namang gagalaw sa'yo doon. Akong bahala sa'yo.
Girls, anong ginagawa niyo dyan? May date pa tayo, di ba? Eh ano bang isusuot natin? Wala na tayong masuot. Girls! Nat, makikipag-date ka. Kailangan gandahan mo yung suot mo. Girls, ako isusuot ko tong miniskirt, tsaka yung top. Parang masyado naman yung maiksi para sa date. Dapat conservative. Mary, masyado ka namang old school. Mary, nasa modern world na tayo. Kailangan magsuot tayo ng fashionable. Hmm? Nat, anong hmm? Kumilos ka na dyan. Malilate tayo sa date natin. Mary, bakit nakaupo ka dyan? Hindi ka ba makikipag-date kay Zoop? Ano na namang sasabihin namin sa kanya? Masakit na naman yung ulo mo. Ang daming dahilan. Oo na, sige, sasama na ako. Girls, eh kung isuot ko kaya yung red dress, ano sa tingin niyo, okay lang ba? Oo, na, sige, na.
Oo na, sige na.
Basta bilisan niyo na, mag-ayos na kayo. Chop chop.
Okay boys, ang importante ngayon, huwag awayin ng mga zombie girls yung mga girls natin. Oo nga, ayaw ng mga zombie girls yung mga outsiders. Ipagtatanggol ko naman si Nat kung meron mang mang-away sa kanya dun. Boys, magde-date kami ni Mary. Biruin nyo, pumayag siya, sa wakas. Wow! Wala akong pakialam, no? Boring naman yung Mary niyan eh. Oo nga, di ko gusto si Mary. Ano? Anong sabi nyo? Zoop, akala ko ba gusto mo si Abby? Eh, ang sungit-sungit naman ng Abby niyan eh. Lagi akong tinataboy. Okay guys, tara na. Ano, nag-spray na ba kayo ng mga bibig nyo? Dapat hindi tayo bad breath ngayon. Tara guys, baka nandun na sila.
We are the best, the best among the rest.
Nice!
Tapos meron pa silang ganito. V I C T O R Y, victory!
Wow, cool!
Bunnies are the best. Bunnies are the best. Victory!
Wow, Zalina, ang cool!
Totoo, Kev? Nagustuhan mo?
Oo naman.
So okay lang makipagkaibigan ako sa kanila. Kasi ngayon, cheerleader na ako. Kasama na ako sa team nila.
Oo, Zalina, masaya ako para sa'yo.
Kev, nagsasabi ka ba ng totoo?
Hoy, lovebirds, alis lang kami ah. May date kami, bye. Zalina, luto ka ng dinner ah pag uwi namin. Thank you. Nakita mo, nakipag-date sila. Tapos tayo nandito. Tara, kailangan natin mamasyal. Labas naman tayo.
Kev, taong bahay ako. Gusto ko lang lagi nandito sa bahay nagluluto ng broccoli pancakes. Sige, magluluto ako.
Zalina, pwedeng pancake with jam na lang. Nasusuka na ako sa broccoli.
Okay, Kev, pancake, tsaka broccoli jam. Okay na ba yun sa'yo?
Wow, bago yun ah. Broccoli jam. Okay guys, tumawag na ako. Titignan natin yung kotse bukas. Guys, ang sarap magpagupit dito oh. Tapos lahat ng buko kakalat. Mga buwisit sila.
Bro, tama
Tama na. Alam mo naman gagawin nila sa atin kapag nalaman nila, di ba? Malalaman ba nila kung sinong gumawa? Smiley, bayaan mo na yan. Huwag kang mag-alala. Bukas titignan natin yung mga kotse. Oo, titignan natin. Pero hindi pa naman natin bibilin.
Hello, basketball players. Anong ginagawa niyo sa tabi ng furry car? Napakadumihin naman ng kotse na to. Nababahing ako. Oo, baka puro insekto na yung nakatira dyan. Mas maganda kaya yung kotse namin dyan.
Alam niyo, Frogs, tama kayo. Hindi naman maganda tong furry car na to eh. Ang kati-kati. Smiley, akala ko ba gustong-gusto mo yung kotse? Ngayon, ayoko na. Guys, tignan niyo yung parating oh. Bakit ganyan yung suot nila?
Oh, my God! Bakit ganyan yung mga itsura nila? Wala talaga silang taste. Sinabi, niyo pa.
Basketball players, may nakalimutan ba kayo sa kotse namin? Di ba sinabi na namin huwag kayong lalapit sa car namin? Baka mamaya madumihan yung kotse namin ng bola nyo. Aalis na kami, pwede. Tumabi kayo dyan.
Okay girls, ano nangyari sa inyo?
Bunnies, ano naman yung forma na yan? Hindi pumipito yung mga boys sa good girls. Yung mga good girls, iniimbitahan sa date. Oo nga, ano ba yung mga suot nyo? Frogs, anong sinabi nyo? Wala kayong pakialam sa mga suot namin, no? Naiinggit lang kayo sa amin. Excuse me, bakit naman kami maiinggit sa inyo? Eh, ang baduy-baduy kaya ng mga suot nyo. Walang ka-class-class. Okay girls, tara na nga. Doon na tayo sa cafe, gutom na ako. Bakit ba natin kinakausap yung mga yan? Girls, alam nyo, kailangan maging friends natin sila kasi hindi nila tayo titigilan. Pero trinay na natin, di ba? Kailangan itry pa natin kasi naiinis na ako sa kanila. Basketball players, itigil nyo nga yung kakapito nyo. Alam na namin na maganda kami.
Eh ganyan yung mga suot nyo eh. Kaya kami pumipito. Pero girls, magandang maganda.
Oo na, maganda na kami. Tumabi na kayo. Tara na, Diana.
Tara na, Diana, nakakainis yung mga yan.
Nakakainis yung mga yan. Buwisit.
Ano ba yan? Ba't ganyan yung mga suot nila? Hindi naman ganyan manamit si Kitty dati nung kami pa eh. Dahil sa mga zombies to.
Я леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя. Леди Банни, что ты мне
Girls, ah, nasan yung mga boys natin? Hindi ba dumating si Soup, ha? Ano? Walang dumating? Girls, ang ganda-ganda natin, sosyal. Baka kidnapin tayo dito. I'm scared. Girls, Nat, walang kikidnap sa atin dito. Walang tao.
Okay, iinom muna ako doon sa fountain. Zup, huwag kayo iinom dyan. Dati uminom ako dyan, sumakit yung tiyan ko. Pupu ako ng pupu. Madumi yung tubig dyan, maniwala ka sa akin. Okay, di na ako iinom. So, nasaan na yung mga girls? On the way na yung mga yun. Lagi naman silang late, di ba? Alam nyo guys, na naginip ako, nakasakay daw kami ni Kitty sa hot air balloon. Tapos, kinakawayan daw namin lahat ng tao. Hindi naman kayo makikita ng mga tao sa taas. Guys, ayoko to. Tara, hanapin na natin yung mga girls. Baka mamaya magsara na yung cafe.
Girls, bakit lahat ng sasakyan na dumadaan tinitingnan tayo? Kasi masyado tayong bright. Hindi girls, kasi cool yung car natin. Tinitingnan nila tayo kasi bunny cheerleaders tayo. Beautiful. Girls, baka kidnapin tayo nito.
Hello, girls.
Hi, sa wakas, boys!
Sa wakas,
Diana, ano yung suot mo? Kitty, bakit ang iksi naman yan? Nat, bakit ganyan naman yung suot mo? Bakit nakasitro ka? Mary, saan ka pupunta? Magbe-beach?
Boys, anong problema? Nagsuot kami ng ganito kasi di ba sabi niyo pupunta tayo sa club niyo?
Ang problema, maraming zombie girls doon. Baka hindi nila kayo magustuhan. Oo, girls, mainit sa mata. Baka awayin nila kayo.
Oo nga.
Nga, baka mainggit sila, mang-away sila. Oo nga, malaking gulo.
Ano ba yan? Nag-high heels pa naman ako. Para sa wala, ganon. Explain nyo nga anong problema so hindi kami pwedeng sumama sa inyo.
Hindi kayo pwede sumama sa amin dahil sa suot nyo. Hindi pwede. Oo, girls, ba't ganyan yung mga suot nyo?
Okay, so girls, sayang lang yung effort natin. So, mali pala yung sinuot namin para sa date natin. Kaya pala pinipituhan tayo ng mga basketball players.
Ah, ganon. Talagang pipituhan nila kayo. Kahit ako Pipituhan ko kayo kung makita ko kayong ganyan eh.
Alam niyo boys, na-disappoint kami sa inyo. Di ba sabi ko na kanina, conservative dapat?
Inyo.
Hindi naman ako sanay magsuot ng ganon. Okay naman to. Girls, tara na nga.
Girls, hindi nyo naiintindihan. Hindi pwede yung ganyan damit sa club. Sana pantalon na lang tsaka t-shirt, pwede na yun. Ano ba yan? Hindi na tuloy yung date namin ni Mary. Nabigla rin ako eh. Etong si Nat, naka see-through dress.
Hanggang ngayon ba hindi pa kayo nakaget over sa suot namin? Alam mo, Zack, humanap ka ng conservative girl. Okay, Diana, let's go. Okay, tara na girls.
Tara guys, paliwanag na lang natin sa kanila bukas. Ano, tuloy tayo sa club? Kahit wala yung mga girls. Sayang naman yung forma natin. Okay, tara.
Okay, so para na tayo mga bunnies, naka-miniskirt. Girls, kalokohan naman to. Ginagaya natin yung mga bunnies. Hindi natin sila ginagaya.
Hindi
Nanakawin natin yung image nila.
nila.
Basta ako yung pinakamaganda kasi pinaka-bright yung suot ko. Sophie, feeling ka na naman dyan. Tumigil ka nga dyan. Ako yung pinakamaganda dito kasi ako yung team captain. Alam mo, Blandy, alisin mo yung makeup mo para malaman yung totoo mong muka. Wala naman akong makeup, no? Naka-lipstick lang ako. Tingnan nyo. Mwah. Girls, wag na nga tayong mag-away. Magaganda tayong lahat. Hello, Frogs!
Hello, Frogs! Kumusta?
Kumusta? At bakit nakaporma kayo, ha? Saan ang lakad? Frogs, tumayo nga kayo. At bakit naka-miniskirt kayo, ha? At saan naman kayo pupunta? Hindi kami lalabas. Ito lang yung new look namin. Ginagaya namin yung mga bunnies. Kasi umalis sila kanina, naka-miniskirt. Sila pwedeng mag-miniskirt, kami hindi.
Umalis?
Umalis? Frogs, more information please. Friends tayo, diba? Sabihin niyo sa amin. Ewan namin. Basta, pinipituhan sila ng mga basketball players. Tapos, nag-away sila. Pagkatapos, nag-drive na sila. Baka nakipag-date sa mga zombies. Thank you sa information, Frogs. Tsaka magpalit nga kayo ng damit. Ang sagwa. Bye, friends. Ano, masagwa?
Ano, masagwa?
Huwag kayong maniwala sa kanila. Namamatay sila sa inggit sa atin. Girls, gusto kong lumabas suot to. Pupunta ako sa trailer, magmomojito ko. Oo, kailangan makita nila tayong suot to. Tama. Eh di mag-lipstick na kayo, tapos tara na. Alam niyo, girls, hi, ngayon yung pinaka nakakainis na araw ko. Tama. Una, pinipituhan tayo ng mga basketball players. Tapos yung mga kadate natin, ayaw yung suot natin.
Players.
Sabi ni Zack, bakit daw ako naka-see-through dress? Alam niyo, girls, talagang baliw lang yung mga boys na yan. Nakakainis talaga sila. Sinabi mo pa, Diana. Grabe sila. Eh, yung mga suot nga nila yung pangit. Old fashion. Kainis. Mga baduy sila, girls. Baduy. Girls, bumalik na lang kaya tayo sa mga basketball players. Anong ibig mong sabihin? Mahal ko si Zack. Ayoko nga. Talaga, basketball players, eh pinagtitipan nga nila tayo. Pito-pito pa sila kanina. Mga bastos na lalaki. Sorry, miniskirt. Hindi na kita ulit isusuot. Hi. Pero alam niyo girls, isusuot ko pa rin kung anong gusto kong isuot. I don't care. Correct ka dyan, Diana.
Ana.
Advice ko girls, iwanan niyo na yung mga boys na yan. Okay girls, tama na. Magsusulat na ako sa diary ko.
Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I-comment nyo sa baba. Pangit ba talaga yung mga suot namin kanina? Sa tingin ko okay naman eh. Di ba, girls? Okay, bye!
Bye!
See you soon!